Alam mo ba?
Sa tuwing may kamera, automatic may nakasmile o nakapose. Minsan formal, madalas wacky, at meron din namang candid o pagkukunwaring hindi alam na ikay kinukunan. Potograpiya, ito ang tawag sa pagkuha ng litrato. Pero bago ito, nadiskubre muna ang camera obscura noong 1500s ni Alhazen o Ibn al-Haytham. Ang camera obscura o tinatawag din na darkroom ay tila isang projector. Gamit ang maliit na butas at ilaw, ipinapakita ang malaking imahe ng isang bagay. Ganun pa man, taong 1822 lamang unang nakagawa ng isang litrato gamit ang camera obscura. Nadiskubre ito ni Joseph Nicephore Niepce, isang French scientist at inventor. Habang nakaproject ang imahe gamit ang camera obscura, naglagay siya ng film at tsaka pinaarawan ito sa loob ng 8 oras kaya't naiwan ang tila larawan sa naturang film. Tinawag niya itong View from the Window at Le Gras. Makalipas ang ilang mga taon mula sa mga imbensyong ito, taong 1855, naimbento ang unang colored na pagkuha ng litrato. Red, blue at green ang kadalasang nakikita sa mga ito. 1885 naman, ang mga litratong kuha sa mga films ng kamera na kaya na nilang maimprinta. At sa kasalukuyan, mas malayong napakadali na ng proseso ng pagkuha ng litrato gamit ang mga makabagong teknolohiya. Mga litratong nagsisilbing tulay para mabalikan ang mga alaalang nakunan na ng mga kamera. Pagbabalik tanaw sa nakaraan na tila hindi na mauulit at sa litrato na lamang masisilayan. Ngayon, alam mo na!